Okay, about Poppo Live naman po ulit tayo. <laughs> So, ang the best way and uh, easy way naman na pwede kang maka-earn or makaipon ng yellow coin or coins dito sa Poppo Live ay mag-hunt, manghunting ka ng fireworks na sinasabi nila. <laughs> Para makaipon tayo ng coins, ay manghunting tayo ng fireworks.
Tumambay ka lang sa mga nagla-live at pag may nakita po kayong fireworks, i-click nyo lang po yung fireworks na yan. So pag na-click nyo na po yung fireworks, dito po kayo mapupunta sa nagla-live na ito. Sila po ang magbibigay ng fireworks. Magstay lang po kayo dyan ng mga two to three minutes hanggang sa lumabas yung fireworks. So ayan, lumabas na yung fireworks, sumabog na yung fireworks. Ibig sabihin, magka, marireceive mo na ang iyong coins. Then check nyo na lang po ang inyong uh, coins. Kung hindi po nadagdagan ang inyong coins, ibig sabihin uh, sobrang dami na po ng audience doon sa nagbibigay ng fireworks, doon sa nagla-live.